Woohoo! Ano pupuntahan natin? Barangay
Buli.
Buli. Diyan sa ano, sa San Agustin.
Yeah.
Tingnan natin yung magandang waterfalls doon. What's up, guys? Alright, ang pagbabalik.
Nagbabalik.
<coughs> Ang pagbabalik ng nagkasakit. Siyempre kasama natin si Dodoy. Ano muna kami, tamang tambay coffee. Alright, let's go, let's go! Kali ato pasuyro ata eh, makali, makali. Diretso.
Ano to yun? Yan, ito bak
Ay, may mga tanda naman ata sa ano? Nescafe yung stick. Pabili pong apat. Dagdag pa tayo ng kape guys kasi ang concept namin ngayon ano eh, coffee shop. So ito guys ha, diretso yan tapos ito pa sa Purok Ilaya, Kapatagan.
Ilaya, Kapatagan.
Yan.
Ito pa?
Diretso yung tubig guys oh.
Aray!
Waray ko. Ang swimming pool ng probinsya. Alright guys, so pagdating nyo dito sa dulo, negative na dyan, dito na tayo magpa-park ng motor. Siyempre kuha natin yung mga ano natin,
Things. Important things.
itong ano natin, gasolito. Tapos syempre, takore. Tasa. Huwag ka na magdala ng ano pre, yung karninas.
Oo.
Syempre, kakatapos lang ng bagyo. Nagplano kami ni Dodoy. Sabi ko, after 2 days, pag okay na panahon. Wow! <clears throat> Mapapawaw ka na lang talaga. Okay, sabi nito mga bata, mas maganda daw sa taas. Punta muna tayo sa taas. Enjoy, enjoy. Panoorin nyo sa Banayad ha. Yee! <laughs>
Grabe yung mabasa sila.
Ano masabi mo, Che?
Good.
Alright, first things first. Coffee muna, coffee break. Siyempre, malinis na to guys, malinis na.
Yeah. Linis ng tubig. Water break. Dala tayo ng ano, burner natin. Ah! Ah! Ma! Woo! Total.
Init yan, oh.
Ha?
Ano
Lamig!
Ito may?
Okay na yan. Karga ulit, karga ulit. Galing. Payong niyo mo? Ah! <laughs> Maglasag ka, pirile. Woo!
Bigla pa ito ng mga pang reels yan.
Mahingi ka ng kape? Ay, oo, try mo. Mainit ha, mainit, mainit. Sarap.
Itim nga.
Ah, itim nga. <laughs> Itim yung kape.
Hindi yan, mahal yan.
Ah! Thank you!
<laughs>
Joke lang.
Kain tayo guys, kain, kain. Bago tambay ulit mamaya.
Kapiray.
Ha?
Kapiray.
Kape ulit?
Ha? Hindi ito pabalik.
Ha?
Hindi ito pabalik.
Ano nga ni kami, aming inom ay buko.
Itong
The best! Alam niyo yung pinaka best part dito guys. Ang liguan dito, tatlo ang liguan. So dito muna kami sa pinakataas. Then bababa tayo mamaya, papakita ko yung dalawa pang liguan dun sa baba. So pahinga lang kami konti, magkakape ulit. After namin kumain. Alright guys, lipat tayo ng pwesto, baba na kami. So puntahan natin yung dalawang spot. Tulad ng sabi ko kanina, meron pang dalawang spot sa baba. So puntahan natin. Siyempre, first things first, yung mga kalat natin dapat ligpitin muna natin. Diba? Dapat wala tayong iiwan na kalat ha. Sa mga pupunta dito, paalala lang. Dapat clay go tayo guys, clay go. Yung hapon. Ito na guys, yung pangalawang spot. Dito na ito sa baba, nadaanan natin ito kanina. Ito. Yan, pwede maligo, malalim yan. Dahil pang tao dumadating oh. Alright guys, pwesto muna kami. Ha?
Marami kita Pinapa.
Daming tao oh. Maganda kasi mag-swimming ngayon.
Oo.
Oh, may mga tao pala dun sa, dyan sa taas, meron pang paliguan dyan sa taas. Pero dito muna tayo.
Mas ayos nila oh. Mas marotobe rin eh. Mas marotobe.
Oh, di signal guys, ito no?
Ha? Okay.
Nakaka-video ko lang ito.
Sila? Oh?
Video ko lang.
Ate Del, pawak pahiling ako.
Naka-globe ya.
Alright guys, bounce na kami. It's already 3 p.m. Babiyahe pa kami papuntang Odiongan. Medyo malayo-layo pa. Pero siyempre, dandahan lang.
Mata-mata.
Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa YouTube ko, please do subscribe at also pakipollow na rin sa Facebook yung Banayad Lifestyle. Page ko rin yun. So, thank you for watching. Tayo sa San Agustin ha. The best! Siling ko pa lang ako ano.